Dito nga mga koys, iniready na natin yung pangmalakasan nating training box para isakay na natin yung dalawa nating natitirang ibon. So ayan mga koys, nandito tayo sa Barangay Bekuran, Zone 1 mga koys. Ayan, kung nakikita nyo, yung pinaka ano niya, di lang masyadong kita dahil nga yellow yung ginamit nilang kulay. Ito nga pala yung mga ibon natin. Yan sila. So ayan. Ito si Lato, yung kapares ni B2, at saka ito naman si Uno. So ito na yung tutos natin. Marami man tayo naging problema nitong nakaraan araw, pero tuloy pa rin ang pagtutos natin. Kauna-unahan, ito yung tos ni Lato mga koys. So titignan natin kung makakauwi yung mga ibon natin paghahanda para sa norte. Mas magang tos, mas maganda. Ayan. So ayan yung pinaka-location natin, parang bukid pa. Ang ganda oh, paskat na si Haring Araw. So time check tayo mga koys, 6:14. So ayan na yung mga ibon natin. Siguro nakapagpahinga na tong mga to. I-ready na natin para pakawalan. Ayan, dati dito tayo talaga nagtatos kung naalala nyo yung mga ibon natin dati. Sila Tulpo, sila Big Eye, sila Tak. Ayan mga koys. At saka sila Bito, natos din natin dito. So tara, umpisa na natin yung pagtatos. Ito ang El Toro Probiotics, isang organic probiotics na maganda sa digestion at respiratory ng mga kalapati natin. Nakakatulong din ito para mapabilis yung panunaw ng mga kalapati natin para agad natin silang ma-recover. At hindi lang yon, hindi lang to pwede sa kalapati, pwede din ito sa baboy, kambing, baka, manok, aso. At ako mismo, ginamit ko na to sa loob ko at sigurado mabibigla kayo sa resulta. At syempre, kung gusto nyo mag-avail nito, meron silang shop sa Lazada, Shopee at pwede nyo din silang bisitahin sa Facebook page nila, El Toro Probiotics. Kaya salamat sa El Toro Probiotics. Kaya suportahan natin ang El Toro Probiotics para sa paggawa ko sa mga ganitong klase ng content. Back to the video. Ito na mga koys, yung mga ibon natin. Sana ba? Dumaretso yata. Hindi na nakita dito. Mukhang alam na nila agad yung daan. So hindi na agad umikot. Pagka-release, wala na agad dito sa location. Kaya sigurado nito mga koys, diretso na tayo sa bahay dahil di natin alam. And yata sila yung dalawa banda ron. Kaso hindi lang gaanong kita dahil nga napakalayo na. So kita-kits na lang sa bahay. Wala pa yung mga ibon natin. So kararating lang natin. Siguro nag-enjoy. Hindi kamukha pagka si Bito yung kasama ni Uno. So napakabilis niyang umuwi.
Dahil nga yung ibon natin na yon, yun nga sabi ko na pinakamabilis dito sa loob natin, talagang mabilis yung pumasok at saka mabilis umuwi. Yun nga lang, yan, wala pa yung dalawa nating ibon mga koys. So tingnan natin hanggang mamaya. So bekuran lang naman yon. So malapit na tayo mapupunta ng Dila-Dila. So Dila-Dila na yung next toss natin mga koys. So ayan na, pakainin ko muna itong mga ibon natin hanggat wala pa yung dalawa nating ibon.
Dito nga mga koys, habang nagre-ready ako ng patukan itong mga kalapati natin, merong biglang dumapo sa bubungan.
So ito mga ka-birdie o mga koys, dahil nga nagre-ready tayo para kainin ng mga kalapati natin. So dumating na itong unang dropper natin. Ayan, si Lato mga koys. So siya talaga ang pinakamabilis ngayon dahil nga kapatid niya, sabi ko nga sa inyo, si B2. So wala pa ngayon hanggang ngayon si ano mga ka-birdie, si Uno, wala pa siya. So hintayin natin yung ibon natin na yon. Pero bago yon mga koys, papasukin na natin muna to. Madali lang to papasukin. Hindi kagaya yon. Nandito na din yung second dropper natin, ayan o. Yun mga koys. Yun, nandito na yung second dropper natin na si Uno. So alas kararating pa lang, naunahan siya. Ayan, pumasok na mga koys itong si Lato. So kumakain na. So hinihintay na lang natin si Uno. So si Uno papasok din yan. Medyo mailap lang to ng konti. Ayan. So ayan ang dalawang ibon natin mga koys. Pumasok na din si ano. Ayan si Uno. So nagtutertorial tong ibon natin na to. Pero at least mga koys, nakaligtas ito sa pusa. Hindi kagaya ng B2 natin. Ayan, minalas man yung B2 natin pero okay lang yun. So bawi na lang tayo ngayong mga susunod na season para dito sa mga dalawang ibon natin na to. So tignan natin mga koys kung sana abutin itong si Lato at saka itong si Uno. So yun mga koys, hanggang dito na lang. Okay na yun ha.